Guys, lalabas ako ngayon, pupunta akong Bulacan. Yan, mula doon sa, mula dito sa kinatatayuan ko, lalakarin ko hanggang sa sakayan ng tricycle kasi walang sasakyan dito. Ayan ang mga mayroon dito ay sariling service. So, samahan niyo ako guys. Walk walk tayo. Ayan aking gagaan. Ay, grabe oh. Wala man lang nagpasakay sa akin. <laughs> Ay, wala man lang sakay. Sige guys, bilisan lang natin. Time check is, anong oras na ba ngayon? Hindi ko alam kung anong oras na ngayon. Makikita na lang natin ito mamaya. Ay. Yan. Bilisan natin maglakad guys. Ayan guys, oh, ito, ito yung aming lugar dito guys, oh. Ayan. Walang dumadaang sasakyan maliban sa mga ano, yung pakyaw ba, yung special trip. Pero wala dito ang ano, malayo dito ang sakayan guys. Ayan. Aakyat pa ako dyan sa bundok na yan. Hindi naman talaga bundok. Ay. Gusto kong tumakbo kasi kailangan makarating ako doon ng twelve sa Bulacan. Tingnan natin kung kayanin ba. Kasi kung minsan, malay, matagal din ang mga pasahero papunuin yung jeep. Kaunti nga lang ang tao dito guys kasi biruin mo yung jeep na sampuan, ang tagal-tagal mag mapuno. Ay, hinihingal ako. Yan ang mga kalye dito guys. Oh. First step. Ayan, may nag-ano. Mabuti na lang yung may mga bisikleta kasi nakakalakad sila ng, ay makakaalis sila ng ano, tayo lakad lang, mabuti naman exercise din. Oh, hinihingal na ako. Alam mo ba guys, nabilang ko na itong steps na mula dito hanggang doon sa may sakayan ng tricycle. two thousand seven hundred mahigit. Yan. Ayan, tingnan mo sila guys, may mga motor. Kaya nakakalabas sila anytime. Mabuti na lang, maganda ang panahon.
Ito yung aking madadaanan dito guys. So kaya mahirap umalis dito, mahirap lumabas dito kapag medyo gabi na kasi ayan, walang mga bahay, karamihan dito bakante pa ang mga lupa, kagubatan pa. Ayan, naririnig ko may nag ano sa simbahan. Maririnig dito ang misa ng simbahan. Ay, wag. <laughs> Dadaan lang ako. <laughs> Nagagalit yung aso kasi tinitiran ko yung kalsada. Sinusundan ko yung ano ng si misa sa simbahan. Sarado pala yung gate doon. Eh, habulin pa yata ako ng aso. Huwag naman, friend tayo. Dadaan lang ako. Ayan si aso, ang tamang-tama. <laughs> Ah, ina, ang liit-liit niya, no? Pero talagang totoong gwardiya. Ayan, galing sa simbahan. Oo, sana may ano. May misa pala ngayon. Sana may ano. Ah, okay. Linggo pala ngayon. Ayan, dito na ako sa gate, guys. Gate ng Victoria Homes. Ayan. Ayan dito guys yung ano. Good morning po. <laughs> Ayan guys. Alam mo, dalawang kotse, dalawang motor, hindi ba lang ako pinasakay. <laughs> Ayan, oh my, bago pang ano, halala. Apakan ko na ba ito? O, inayos yung kalsada. Siguro na ano sa ano. Ayan guys, nakalabas na ako ng gate. Wow, ilang oras, ilang minutes ba? Six minutes?
Ayan guys, yung uh, ang gate. Ayan, Victoria Homes. Ayan guys, ang gate. <sighs> Ayun, marami palang tricycle. Pwede siguro akong kumuha ng tricycle dito, ano. Sige, mamaya. Papara ako ng tricycle. Ayan. Ayan, ito na yung paptang. Ayan, may taho. Ito na lang taho. Ayan. Galing sa good morning po. Ayan, ayan pala ang ano, simbahan guys. Oh. Galing nagsisimba. Uhu. Ay, maraming tricycle. Saan makakuha ako ng tricycle dito? Malayo pa ang ano, hi, good morning po. Oh. Ayan ang simbahan. Ayan guys, yung ano, shelter ng mga matatanda. Kung kunyari, mga matatanda ninyo, walang mag-aalaga kasi ano, busy. Ayan, dyan ano, dyan pinapag-board. Tatawid ako guys kasi baka may tricycle doon. May may simbahan. Oh, may pulis. Bakit may pulis? Tawid ako. Ay, sir! Pwede ba akong ihatid sa ako, ano? Hindi ka na mamasada? Hmm. Dinaanan lang ako guys. Okay. Sige. Pupunta ako doon sa kabila. Slow down. Eh, pero, busing! Punta mo ako ihatid sa ano, sa, ano ba yun? Biason?
Sige po.
Okay, magkano ba hanggang doon? Magkano hanggang po?
Wait ako.
Okay, sige. Yan. Ayan, thank you guys. Kasi linggo ngayon, maraming pasahero kasi nagsisimba. Ay, salamat. Nakasakay ako. So, ngayon, singkwenta daw. Okay lang kasi maglakad ako. Yan. See you guys. Oh, wala.